Nais ko lang magpasalamat yan sa mga bagong bumili kay Mr. Rekta Vlogs. Ayan, so shoutout sa inyong lahat at yan, ulitin ko, may patutunguhan po yung bawat bayad na binibigay nyo kay Mr. Rekta Vlogs, bawat bayad na pinagkakatiwala nyo kay Mr. Rekta Vlogs. So yun guys, so subaybayan nyo lang lagi yung mga video na upload ni Mr. Rekta Vlogs para makita nyo kung saan nga ba napupunta yung kinikita natin, para maramdaman nyo yung ambag na naibibigay at pinagkakatiwala nyo sa akin. Ayun, maraming maraming salamat guys. Ayun, pauwi na kami ngayon ni Alfred Rase, yung kasama natin dyan. So shout out sa'yo dyan, Alfred. So sinamahan tayo ni Alfred dyan hanggang sa matapos maubos tong nilalako natin. Ayan, so thank you so much again and again. This is Mr. Rekta Vlogs. Pangarap mo ay pangarap ko, buhay para sa isa pang buhay. Literal na mahirap ang buhay, ngunit kayang labanan. Maraming salamat. So yun guys, ayan. May bumalik sa atin, no? May nagtinda na naman sa atin. So itong batang to guys, lagi tayong inuupiran, araw-araw na lang, no? So naglalako siya ng si... Ano ang pangalan mo? Bim? Yan, siya po ay laging naglalako ng gulay. So araw-araw kumukuha si Mr. Rekta Vlogs ng gulay sa kanila. So yun, ang dami nito guys at ang bigat. So yun, napagpasyahan natin na kukunin na lang ni Mr. Rekta Vlogs to lahat and then ibibenta din natin, no? May kunting patong nga lang to kasi meron tayong layunin. So yun, binibenta sa amin ni Bibi to ng 20 pesos. So ibibenta ko dito. Aangkatin ko to lahat at ibibenta ko ng 25 pesos. Para sa akin yung 5 piso, para sa ating layunin yun guys. So yun, kukunin natin to lahat. Kukunin ni Mr. Rekta Vlogs to lahat para naman na may karagdagang amount naman tayo para sa ating nililikom guys, no? Ulitin natin, yung layunin natin ngayon is para sa Predator laptop ng isang estudyanteng nagsusumikap sa buhay. Ayan. So yun guys, kukunin ko to lahat. 20 peraso to, no? Lahat 20 peraso to. So yun, kukunin natin lahat to. Yan, at ibibenta ni Mr. Rekta Vlogs na lang to, no? Para mas mapabilis yung paglako niya kasi nga kung iaangat ko to guys, napakabigat kasi 20 pesos to. Tsaka yun, at night masyadong parang mahihirapan siya. So yun, magpapasya natin na kunin na lang natin lahat. So yun guys. Wait lang. 20, no? So ilang piraso to? 20 piraso, no? So tig 20 yung isa, no? Okay. So kukunin na lang natin guys para mas hindi sila lalong mahirapan, ano? So tayo na lang magbenta. Kaya lang wala tayong bago. So ano mo? So ito na. 1, 2, bali 400 lahat, no? 1, 2, 3, 4. Ayan.
So yan, ito na lahat, Brad. So yun, makakauwi na kayo, pwede na kayong umuwi kasi ako na lang maglalako dito, ha. Maraming salamat. Thank you, thank you, bebe. Salamat, ha. Okay, thank you, thank you. Okay, tuloy nyo lang yung ginagawa nyo, okay? Sige na. Ayan. Asan na yung stop mo na. So, yun na nga guys, simulan na naman natin ang panibagong paglalako. Ayan. So, meron tayo ditong 20 pesos na gulay, na papayang gulay yan. Ginataang gulay siya guys. So, yun. Let's go. Tara. Stop. So, panibagong laban na naman sa buhay guys. Ayan, meron tayo dito ng gulay, ma'am. Okay. Yun, nakadalawang piraso tayo dito guys. Mula kay ma'am, ayan. Dito, ma'am. Ay, ito po yung plastic, ma'am. Okay lang yan.
Okay lang.
Oh, thank you so much, ma'am. Thank you, salamat.
Welcome.
Ayan. So yun guys, ayan, kumita tayo ng dalawang piraso mula kay Ma'am Jorly, ano. So ayaw niya nga lang magpakuha sa video guys kasi syempre parang medyo nahihiya siya, no. So yun, respeto natin yung mga ganong system, gusto nila yan guys. Sa part na to guys, tapos tinawag tayo no ng Auntie Veron. Ayan, so makakabinta na naman tayo dito guys. Ayan, ayan dito guys. Ayan.
Naiya. <laughs>
Ayan.
Isa lang.
Isa lang. Ayan, kuha si Auntie Veron ng isa.
Tapos amo yun, makaon kami.
Ayan. Gulay. Ayan. Arete ah. Salamat gid. Sige po.
Sige. Gabi, balot.
Balot.
Tapos adlaw gulay.
<laughs> Oo. So, thank you, te. Salamat gid. <laughs> Oh, kumita na naman tayo guys. Isang piraso. Yan. Gong pa din, 25. Ang sakto lang ay.
Isa lang.
<laughs> Ayun, isa. Yan dito. Te, ah. Ayan, uwi na te. Ayan, papay.
Pinampangutan ako sa nakatgen, dali lang kay basi mga duwa.
Ah, sige po. Ah, sige te. Ayan. So, magtanong pa sa TDJ kung ano, kung gusto ng mga anak niya yung papayang ginataang papaya no, na gulay natin.
Gusto niyo papaya, Len?
So, yan.
Dalawa na lang mo.
Hello. Hello.
Duwa na lang mo.
<laughs> Ayun. Isa yung dinagdagan niya. Ayan. Thank you so much, te. Thank you, salamat. Yan, mga suko ni Mr. Rekta Vlogs. So yun guys, sila yung mga suko ni Mr. Rekta Vlogs. So yung shoutout nga pala kay Alfred Rasi, no? Nasa likuran natin guys, yung videographer natin ngayon. Ayan. So, Ayan guys. So, ayan. 25. Ayan. Ikaw, Bibi. Kuha ka na. Ayan. So yun, nandito pa. Ayan, yung mga dating suki natin, no? Binabalikan natin yan, guys. Yan.
20 lang.
Opo. 20.
Dara na.
Dara na. Nagbuhay ka na, be?
Pa, baboy na isa ko.
Oh, buhay na, senti yan.
Kagadiin ka mo?
Mabulot eh. Diraw nga niyam din. <laughs> So yan guys, ayan. Bili na tayo ng dalawang piraso. Yan, 2 pieces. So yun. Diretso tayo, no? Diretso. Be, thank you, be.
Duwa na lang gali.
Ubos mo dalawa?
Ang damo kami.
Ang dami mong anak? Andito na lahat? Binigay na sa'yo? Tayo dito guys, nakadalawang piraso tayo dito guys. Ayan. So yun, napakahirap pa iabot. Ayaw magbukas, ayaw magpanakaw ng <laughs> yaman. <laughs> So yan. Wait. Ah, okay. Oh, ito sukli. Ayan, thank you. Thank you, Mars. Yeah, bye-bye. Okay. Dito ulit tayo guys. Nakadalawang piraso na tayo, no? Ayan. At ayan. Dito tayo sa may kalsada na, no? Lumabas na tayo. So, yun. Dito na tayo sa bandang kalsada, guys. So, mapalagay ko nakaubos na tayo ng 10 pesos, no? 10 balot ng ano, gulay. Ayan. Try natin. Gulay, te!
Kaya para tilawan mo na nga.
Ibig sabihin eh.
Kahapon ko pa ini nakita nga mag-ano na, ning balot?
Ganilibot niyo.
Ay, shit, ini.
Ayan.
Minsan balot, minsan balot, minsan gulay na.
Oh, gulay naman.
Pag nagsikat na nag-vlogger.
Ayan, guys. Ha?
Di pa may nagsikat.
So yun guys, nandito tayo kay Auntie Duna. Ayan, okay. So mapapakuha ata si Auntie Duna ng isang piraso. So yun guys. Ayan. So kuha natin. Ayan. So yun. Buminta tayo dito. One pieces. Ayan. So thank you so much, te. Damo gid salamat. Ayan. Kara kami. Salamat gid. Ayan. Talaga natin, lagi nating inuulit na huwag tayong papayag na hindi maubos yung nilalako natin, ano, kasi andun yung secrets, andun yung panalo, okay? So dapat pagpupursigihan natin maubos tong ating nilalako. Ayan. Yun guys, mukhang walang tao dito sa area na to. So yun, mukhang sarado. Kaya let's go. Hanap na naman tayo ng panibagong, ng bagong, yun. Hanap tayo ng bagong ano guys, maghanap tayo ng bagong areang paglalakuan kasi palagay ko yung lugar dito, mga tao dito, andun pa sa simbahan, ano. So masyado tayong maaga kasi dapat church time pa lang ngayon. So Linggo ngayon. Ayan. So ganda ng view dito guys, oh. Ang ganda ng ano, bahay nila dito sa tabing dagat. Ayan.
Papaya, ginataang papaya. Ay, papaya, ginataang papaya. Ayan guys. So nandito tayo sa bye. Ayan. So yun, napakagandang view. At andyan si Sir Bam. Ayan, napakasipag. So yan. 25, ano, Bam? Ayan. Nice, dua. So makadalawang piraso tayo dito guys. Ayan. Kukuha si Sir. Ayan. So magkakaroon na lang tayo na matitira sa atin 7 pieces. Ayan, dalawang piraso yung kinuha ni Sir Alvin Tamoras guys. Dito. So shout out dyan kay Sir Alvin. Thank you for purchasing 2 pieces of my gulay. Ayan. Ayan.
Thank you.
Oh, thank you, thank you, good ma'am. Salamat. Ayan. <laughs> Ayan, so kumita tayo dito ng dalawang piraso mula kay Sir Alvin Tamoras guys. So yun. Ah, thank you, Bam. Sige, thank you, good. Thank you. <laughs> Paubos na gid na eh. So yan. Yan, maraming salamat kay Sir Alvin. Ayan. Kumuha siya ng dalawang pirasong gulay natin, ano. Gulay kayo dyan! Gulay! So yun guys, yun dito makaka-purchase, may magpo-purchase sa atin na dalawang piraso. Ayan. Ay, ilang piraso? Ayan, isa lang. So yun. Guys, dito may kukuha ang isang piraso, no. Ayan. Ay. Tarita guys. Ayan. So binta na naman tayo. So let's go. Ayan, meron na lang tayong ilang piraso guys ng gulay.
Ingredients.
Anong ingredients? Anong ingredients yan? Ano gulay?
You have my
Ayan, so shout out. Ano?
Hello.
Yan. So mag-shout out ka, shout out ka. Ayan.
Mga fans ko sa Palayan Baybay. Nakamusta ko kahit sa dito lang kami sa probinsya ng Sibuyan, pero okay lang ang pamumuhay namin. At kung mayroong tutulong sa akin, tanggap ko. At sana sa vlogger ko, bigyan nyo ng pagkakataon na marami ang kanyang fans.
Yan. So yun.
The best.
The best. Thank you, thank you, thank you. Yan. So yan.
Oh, baby.
Sir, ano, yan. Yan, napaka guys, ayan. Nag-purchase si sir, ano. So, sinoutout niya pa yung ano niya, yung mga kababayan niya dyan sa ibang bansa daw. Yun, no, ulitin lang natin, no. Ayan. So, yan. So, yan. So, makakabinta ata tayo dito. Kay Ate Bingbing, ayan. Dating suki natin sa Ate Bingbing, ano. So, ngayon nga lang tayo naglako ngayon, kaya hindi na tayo nakakapag, ano, sa kanya. Ayun. Sa bahay ni ano, Ate Bingbing, ayan. Dating suki na. Ito na. Ayan. Opo, 25. Ayan. Ate. And thank you. Salamat. Okay. Ayan.
Ayun, may 4 na piraso na lang talaga tayo dito guys na natitira. Ayan, kailangan natin ito ipaubos yun kasi andun yung kita natin, ano. Kasi pag dito maubos guys, dun, yun yung ikakalugi natin, no. So hindi tayo, walang mangyayari sa ginagawang effort natin kung magpapababaya tayo. So yun, may 4 na piraso na lang dito guys for ano, 4 na balot na lang to ng gulay, ano. Ayan. Ay, dito sa bandang Recodo guys. Gulay te! Ginataang papaya. Ha? Madamo? So yan guys. And guys, dito na tayo sa Recodo. Pumasok na tayo dito sa sulok ng Recodo, no? Ayan. Ayan. Te, gulay. Gulay kayo dyan. Kumain lang kami. <laughs> Kaya po. <laughs> So, ayan. Ate Grace po. Opo, 25. Ayan. So, ayan, mga tayo dito guys. Opo. Ayan. Dito, so kumuha ng isa sa Auntie, ano, Tornia. Ayan, guys. Yung 500. Ah, sige, tagal. Ari po. Ayan. So, yun. Kumuha din si ang kuya, ano, yan. <laughs> Dalawa yan. Isa na lang, isa na lang, guys. Yes. <laughs> Yun. Ayan, mga nag-purchase dito, no, sa bandang sitio ng Recodo, no, te, no? So yun, maraming maraming salamat sa inyo guys. So yun, shout out kay Uncle, ano, ayan, Uncle Budong. <laughs> At kay Auntie Tornia, ayan. Ayan, so, ayan. <laughs> So maraming salamat po sa inyo guys. Ayan, so nakabenta tayo dito ng tatlong balot guys ng gulay. Ayan. So may natirang isang piraso po. Ayan. Ayan, ano, sukli. Anong sukli nyo? Salamat. Thank you, gid. Salamat. Ate, salamat, te, ha. Okay. Oo. <laughs> Okay. Salamat sa indo tanan. Makarna ako. Okay, so yun guys. Ayan, buminta tayo dito ng tatlong piraso guys. Meron na lang tayo nalalabing isang balot ng gulay natin. Ayan. So masyadong malawig-lawig yung laban natin ngayon, ano? Kasi ang hinahanap ng iba is yung papaya. Hinahanap ng iba is yung langka tsaka yung gabi. So yun ay gulay natin ngayon is papaya. So parang kumo na kasi yung papaya, no? So yun, mas maraming naghahanap ng langka o kaya gabi. Ayan. Ay, nako. Yan guys, papunta na tayo sa kabilang ano, kabilang sityo. Yan, ibang sityo naman to guys. Ayan. Nag-iisa na lang talaga, nag-iisa na lang natin. Ayan, isang-isa na lang talaga to guys. So bawal natin iuwi to. Kailangan to natin ipaubos. Ayan. So yun, dito tayo, pero subukan natin dito na. Ayan.
So, ayan, dami naglalaro dito guys. Ay, nagbabasketball, ayan. Ito yung masaya sa probinsya guys, no? Ayan. Napakasarap panoorin pag mga ganyang klaseng mga bata naglalaro ng basketball, ano. Ayan. Pre, isang ano, realidad sa buhay, yung reality talaga sa buhay. Aray, nakakapagod <laughs> nakakapagod yung ano maglako, no. So ayan guys. Yun na nga, pauwi na kami, no. So malapit nang mag 10. So yun, pauwi na kami. Nais ko lang magpasalamat yan sa mga bagong bumili kay Mr. Rekta Vlogs. Ayan, so shout out sa inyong lahat at yan, ulitin ko, may patutunguhan po yung bawat bayad na binibigay nyo kay Mr. Rekta Vlogs, bawat bayad na pinagkakatiwala nyo kay Mr. Rekta Vlogs. So yun guys, so subaybayan nyo lang lagi yung mga video na upload ni Mr. Rekta Vlogs para makita nyo kung saan nga ba napupunta yung kinikita natin, para maramdaman nyo yung ambag na naibibigay at pinagkakatiwala nyo sa akin. Ayun, maraming maraming salamat guys. Ayun, pauwi na kami ngayon ni Alfred Rase, yung kasama natin dyan. So shout out sa'yo dyan, Alfred. So sinamahan tayo ni Alfred dyan hanggang sa matapos maubos tong nilalako natin. Ayan, so thank you so much again and again. This is Mr. Rekta Vlogs. Pangarap mo ay pangarap ko, buhay para sa isa pang buhay. Literal na mahirap ang buhay, ngunit kayang labanan. Maraming salamat.